Napakaganda po ng kulay ng bulaklak na ito ng orchids. So, nabidyohan ko kasi napadaan po ako sa lugar na ito. Papunta po ito sa San Jose.
Pa po sa mahirap daanan, oh. Ayan, may tulay po kasi. Mainit na pabalik. Wala po kasing dumadaang skate dito.
Hello, good morning. So, welcome to my vlog. So, may pa for upload na naman po tayo. Yung pag-house visit ko sa Barangay San Jose. So, sana panoorin nyo. Let's go.
Lakad muna tayo guys kasi walang walang skate. Punta po tayo sa Barangay San Jose. Dito sa may tabing Riles. Hindi ko po pinasok yung motor gawa ng maliit po yung daanan dun sa unahan na pathway. Tutulay ka pa. Madalang po ang skate ngayon dito. Wala halos tubig ang ano, palaisdaan eh. Low tide ata. Ay, may dumaang skate. Dalawa. Walang sakay. Ito po kasi yung mahirap na patulayan. Ayan po. Pero kaya naman. Ang problema po, madulas ang bakal. Pagka, lalong lalo na pag ang gulong mo ay ano, medyo pudpud na. Ayan, tas diretso dito. Pero parang kaya ko nga dito. <clears throat> Motor. Ayan po yung mga malawak na mga palaisdaan. Lawak. Palaisdaan. Pa po sa mahirap daanan, oh. Ayan, may tulay po kasi. Kaya hindi ko po dinala yung motor o ginamit.
Pagod maglakad. Huh. Mahaba-habang exercise. Medyo malapit naman na po tayo sa aking pupuntahan. Kaso kakapagod. Mainit. Pagod maglakad-lakad na tayo. Sana nakatali ang mga aso. Ang daming ano dito, bagong panganak na. Ito na ako sa bahay ni... Ano pangalan mo, Nay?
Marites po.
Marites. Huh. Kapagod maglakad. Ayan, so ayan si Nanay Marites. Nay! Hello! <laughs> Ano, Nay? Oh, sino, sino ang isa-shoutout mo dyan?
<laughs>
Uh, ayan. Si Nanay po yung may-ari ng bahay doon sa group meeting. Ayan. First loan. Nagre-rent po kayo dito? Ah, hindi. Sariling lupa. Ilan taon na kayo dito?
Oh, twenty-one na po.
twenty-one years? Tagal na, ano?
twenty-one na si Carlo. Yeah. twenty-one na si Carlo. Wala na.
May P W D po sa pamilya?
Wala.
Ah, wala. Abroad. May nag-abroad? Wala. Wala din. Kasali ka po sa four piece? Hindi rin.
Bakit pagkasali, sir?
<clears throat> Tinatanong po kasi dito po sa form may mga question tayo. So, ilan kayo nakatira dito?
Kami lang po mag-ina.
Dalawa. Hmm.
Ang bubong ay yero. Light materials. Kuryente meron?
Wala po.
Ah, wala kayo. Hindi kayo na ano.
Wala po, hindi pa ako nadating ang kontador ko.
Uh-uh.
<laughs>
Saan kayo nakikiconnect?
Andiyan po sa kapatid ko.
Ah, connect sa neighborhood. Ang tubig nyo saan galing?
Sa kwan po.
Sa balon.
Mm.
Kahit inumin?
Ay, mineral po.
Ah, mineral. Sa may rep, wala ano, walang kuryente.
Wala po. Wala po lahat.
Wala lahat, wala rin T V, walang washing.
May, Wala may rep, wala.
Ay, may rep ka nga, oh.
<laughs> Ay, hindi naman po yan. Yan po sira. <laughs> Hindi po Opo.
Sira na yan.
Pan-display.
C R.
Ay, meron po.
Meron. Okay.
Pan-display lang yan.
So, magkano pong ina-apply mo?
Ano, lima lang po.
Lima? Hindi mo na dadagdagan? Mag-share na.
<laughs> Wala pa akong hanap buhay na maayos.
Mahaba-habang lakaran na naman to. Ang hirap pagka walang ano. Balita dyan. Saan ka?
Nasa school.
Oh.
Hmm, batuta.
Ah, sa school.
Hmm, tuwing ha, ano yun eh. Mga alas diyes, alas nuwebe kami naalis. Hmm.
<laughs> Sige, ang kwento.
Sige, ang kwento.
<laughs> Naka,
Nagne-nail cutter ako at maano. Haba na.
nakailang cycle ka na?
Parang tatlo lang, sir.
Nakatatlo?
Mm.
Hanggang ngayon?
Mm, tatlo pa lang.
Simula nung pinunta kita dito, ano? Hindi na ako di-, dito, sa kabila na ako.
Hmm. Ah, saan po?
Sa Bigaho na ako naka ano.
Ah, kaya pala madalang na kayong mag-ano dyan.
Oo.
Nag-ano lang kayo?
Mag house visit dyan sa ano, kay Marites, Marites.
Kay ah, Tita Gladys? Ah. Mm.
Uh,
Miranda. Miranda nga ba yun?
ano nga, gusto ay five thousand lang. <laughs> Sabi ko six thousand mo na.
Oh.
<laughs>
Ah. Takot yun eh.
Takot sig takot mangutang.
Hmm, wala kasi.
Eh wala naman na kasi bagang asawa yun.
Oo. Gayon nga.
Mainit na pabalik. Wala po kasing dumadaang skate dito. Bibihira lang. Init.
Tagilid pa ang pathway dito. Grabe ang init. Whew. Pagod. Sa wakas, nandito na ako sa may motor. Sa haba-haba ng nilakad. Ayan, so ito na po ang aking service.
Napakaganda po ng kulay ng bulaklak na ito ng orchids. So, na-videohan ko kasi napadaan po ako sa lugar na ito. Papunta po ito sa San Jose.